Yan, pag-iba mo. Dami mo sinasabi pa eh. Manahimik ka lang yan. Manggiba. Akala mo lahat ng tao rito, pwede mong paliwanagan.
Nakikiusap po. Huwag na lang po sanang gibain. Mayor, magre-resign na lang po ako bilang barangay chairman.
So, totoo nga, meron nga bintana doon.
Eh, gusto mo, doon ka sa truck magkape? Eh, maawa naman kayo sa tao.
Diretso tayo.
Nakiusap po ako rito. Kasama ko si chairman. Di. Kayo pa ang galit ah. Ah, nasa naula niyo ni Kali, kayo pa ang galit eh. May mga padrino yan. Eh, yung padrino nila hindi upra sa akin. Ang sabi ni Yorme, walang arbor-arbor. Pag mali, mali.
Ang pagbabalik ni Heneral Sukat.
Residente po kami since birth. Nandito na kami lahat. Since birth. Isip! Nagbigay kayo para sa mga tao dito. Hindi nila binigay sa mga tao dito. Nasa bulsa nila. Diretso ka na.
Alam nila. Eh, yung nagre-reklamo,
Mamaya na lang. Hintayin ko muna si Engineer Bulano. Te, ha?
ano yata ni, ano yun eh, City Adjun eh.
Vlog mo na. Hintayin ko na si Engineer Bulano, ha? Pero, hindi, ito, para may idea ka lang, te, nakita mo naman yung mga barangay na lahat na sumakop sa barangay
Opo. Opo. 896 barangay, boss, alam mo yan. Simula District 1 sa District 6, wala namang barangay hall sa Maynila na hindi nakasampa sa bangketa. Halos lahat naman.
Hindi naman lahat.
O kaya nga, kung meron man,
Siguro mga 30%. Ah, di ba?
meron.
Oo, meron. Kaya lang, yun nga ang inaano natin.
Pero,
Tanggalin na.
Personal, pati ba yung taga rito? Hindi, hindi na naano yun. Oo, syempre, paano mo tutulungan? Hindi ka man tinutulungan. Kalugar mo na, hindi ka pa tinutulungan.
Eh, lapit mo, lapit mo.
Inuuna yung mga alagad niya, ayun, yung pera, nasa bulsa. Tama, tama. Namigay ng pera dito, hindi naman napunta sa taong bayan eh, sa bulsa nila. Yes! Tama! Eh dito yung mga ano, lahat. Lahat, may biyaya. Lahat, share. Share the blessing. Share the namin! Asa nasa bulsa nila eh.
nakabit ang streamline. Saan magpe-payout ang senior? Sa gitna ng karsada? Saan po? Saan mag-aaral ang mga bata? Saan po? Sana po hindi ganyan sa barangay nyo. Kayo, nasa si Red? Red! Diba?
Yan lang.
Eh, ganun talaga pare.
Yun lang po, sana wag niyo ikat. Ako po bilang punong barangay ng Tuoy, nakikiusap po. Huwag na lang po sanang gibain. Mayor, magre-resign na lang po ako bilang barangay chairman. Yung barangay po, pabayaan niyo na po. Yun lang po.
Oh, binigyan na to ng notice. May notice to. Hindi kami basta-basta pumasok dito, ha? Ang dating barangay dito, kung makikita nyo, yung kulay green na yun, oh. Yun ang original niyan. O ngayon, nilagyan sila ng extension. Hindi pa nakontento sa extension, nilagyan pa ng addition.
Addition.
Ha? So ngayon, hindi pa rin nakontento sa addition, bumurot pa. Oh. Bumurot pa rito, oh. O, ayan, makita to eh, ha? Kaya ito, hindi ito ano, ha? Hindi ito private, ha?
Patay yung mga bahay, garahe! Damay na yan! Obstruction!
Stop, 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 stop. Ha? O kaya sinasabi ko sa inyo, ito, obstruction to. Walang permit yan. Pero binigyan sila ng notice. Yung sinasabi nila doon na mga bata, bibigyan niyan mas maganda. Ha? Bibigyan niyan, mas magandang para dyan. At saka aircon, ha? Eh, sa tutusin, no, tingnan mo, sinayang nila yung pera, oh. O, gigibahin.
Sir, clarify ko lang. Yung barangay hall, yun yung private. Pero itong ano,
Hindi, oh, extension to pare, oh.
extension, ito pong ano,
Addition extension to, ang tawag dyan, ha?
which is obstruction po.
Obstruction, ha? O, para malinaw lang sa atin, ha? Ikaw naman, no? Nakukuha. At ikaw yung trabaho mo.
Saka alam na nilang may demolition na ngayong araw na to. Ba't pinapasok pa yung mga bata?
Kunin niyo na yung makukuha niyo para may magamit pa kayo.
Ginagawa nilang human shield lang yung mga bata eh.
Ha? Oh. Eh kaya nga, tignan mo, di ba? Eh kung yan, sasabihin na wala daw lupa. Eh, ba't hindi kayo umupa ng melote ng melote, tapos doon kayo magbayad? Di ba? Eh, yan ang mahirap sa inyo eh. Pag nasisita kayo, marami kayo sinasabi, pero mali yung ginagawa nyo. Ha?
Saka dyan, alam na nilang may notice eh, no? Ba't pinapasok pa yung bata?
Oo, may notice na, dinagdagan mo pa. Hindi ka pa nakontento? Dinagdagan mo pa? Di ba? Daanan to eh, ha? Huwag naman ganyan. Huwag tayo maging sakim. Ha? Tayo sakim. Oh, doon lang tayo sa tama, ha? O sinasabi nila, wala daw lupa ang Maynila. Eh, bakit ka kukuha? Ibig sabihin, pag wala ng lupa, makita na kukunin mo, kalye? Hindi pwede. Mali yun, ha? Mali, mali.
Pagdiba mo! Dami mo sinasabi pa eh!
Ito yung dito kami dati.
Manahimik ka lang dyan! Manggiba ka na lang! Marami kang daldal! Akala mo lahat ng tao rito pwede mong paliwanagan! Manggiba ka na lang dyan! Napag-utusan ka lang naman eh! Sumusunod ka lang sa utos! Sige, gibahin mo! Hindi ka naman namin sinasaway!
Marami kang kasi nga. Lahat ng ngakak mo, puro kontra, puro laban dito. Gibahin mo! Maawa ka ng masok! Paluin mo lahat yan! Marami ka pa sinasabi! Diyan ka magaling!
Sumusweldo kayo sa mali!
Wala! Hindi! Tangina yun eh, dito ako lumaki! Dito ako pinanganak! Senior na ako ngayon! Sige na, gibahin mo! Marami kang daldal! Kaya kita tatlong babae! Hindi ka namin sinasaway! Gibahin mo hanggang gusto mo! Huwag ka na magdadaldal! Yan ang gusto nyo, trabaho nyo, gibahin nyo! Kayo masyadong madaldal! Kala mo marami kang alam! Oo, oh, naay mo, ngayon ka! Ano? Lahat ng
Lahat kami, sabihin mo, kala mo, kaya mo kami.
Sukat! Sukat! Itlog! Huwag yung kalan dyan!
Hoy!
Oh, Jen, oh, kamusta?
Oh, magandang hapon ha. Jom.
Joy.
Oh, magandang hapon. Oh, eto. Yung kahapon, oh, marami nag-iiyakan dito, di ba? Maraming matatapang.
Maraming sinasabi.
Oh, maraming, oo, okay, wala na. Giba na eh. Di ba? Sinasabi kasi nila na ito daw ay private. Pinaliwanag ko sa kanila kahapon eh, hindi po yan private. Una-una, sa may bangketa. May bangketa. Oh, tingnan mo. Mula doon sa may bangketa, kinuha nila yung ano. Di ba? Pagkakuha nila yon, nagnakaw pa ron, oh. Kumurot pa, nagnakaw pa ng ano.
Kumuha pa ng kalahati.
Isang kalahating metro. Oh, di ba? Di swapang din, di ba? Oh, tanong naman kung sino gumawa. Ayun, oh.
Ayun, oh. <laughs> Ayun, oh.
Ayun, oh.
Dahil ito ay District 2.
Oh, kanino project? Oh, ayun, oh, kanino project, di ba?
Yun na naman, Diyos ko.
Oh, ano, alam mo kung magkano to? Sila rin, sa kanila ko rin nalaman, 9.2 million.
Magkano? 9.2 naman.
Oo, eh may dati nang nakatayo dyan, 9.2 million.
Grabe.
Grabe, di ba? Oh, ngayon, tingnan mo, ito, madadaanan na ito lang ka.
Maliwanag, Jen, hindi ito private gaya ng sinasabi ni ate.
Hindi, hindi. Tsaka isa pa, wala itong ano eh, walang permit ng sidewalk. Nagtataka nga ako, di ba, para, oo, hindi ko malaman, parang kabuti, tubo ng tubo kung saan-saan eh, di ba?
Kahit kailan hindi mabibigyan ng permit ng sidewalk. Dami, dami nito.
Oh, di ba? Oh, ayan, kagaya niyan. Gagalit sila, di ba? Meron pa nga yan, pinain yung mga bata eh. Di ba?
Oo.
Eh, yung mga, oo, hindi pa pwedeng gumalaw kami ng walang sigurado, di ba?
Pero ito, Jen, may notice. Kasi away yun pagka ano, oo. May notice lagi.
Oh, may notice yan.
Oo.
Tsaka hindi yon, yung bata uwian na. Di ba?
Pinastay pa.
Narinig ko yung isa ron eh, yung nanay, huwag muna natin umuwi kasi baka ano, di ba?
Oo.
Tinuturuan pa yung mga bata. Yun ang pangit, di ba? O, tapos yung...
Kasi pagka may bata, hindi magagalaw.
Oo, siyempre, di ba? Eh, alam mo, malambot ang puso natin, malambot ang puso ni Yorme, di ba?
Siyempre, bata eh. Oo. Sa bata.
Pero yan, nagpadala tayo ng DSWD para mailagay sila sa tama. O, eh, tingnan mo naman, oh, salbahe.
Yun.
O.
Kahit kailan ha. Hindi private.
Saka, tingnan mo, oh, yung may bahay doon, oh, tinakpan nila, oh.
Tinakpan, no? Diba?
So, ibig sabihin, Jen, yung green na barangay, yun ang luma.
Hindi nila kumibo.
Hindi pa sila natuwa, dinagdagan pa.
Oo, oo. Hindi pa natuwa. Oo. Wala kasiyahan eh.
<laughs> Oo, dinagdagan pa.
Oo.
Ito, bago pa ito eh, no?
Diba? Bago yan eh. Yan yung 9.2 million Sus Maria Joseph naman po, buhay, no?
Usok. <laughs> Ay!
Diba? Oo. Oo. Ayun ang pangalan, no? Hindi pa nabubura.
Yun na naman si Kong. What's up, mga kayon? Siyempre. Oh, mga kayon, ito yung latest update sa Barangay 208. Today is September 10, 2025, araw ng Huwebes dito sa Pilipinas. Ay, September 25 ba? 11, September 11, 2025, araw ng Thursday dito sa Pilipinas. Ito yung kung matatandaan ninyo, sinasabi nila inangkin daw, private daw tong kalye na to, pinagmumura si General Sukat, binuli, pinalakpakan, sinabihan na iiyak, iiyak, o ito yon. Tapos, sinabi pa nga dito na abangan daw natin yan dahil meron daw bintana dyan at ayun na nga, meron nga. Pumatake kung makikita nyo, yan, no, di ba? Yan na yun. So, totoo nga, meron nga bintana doon. O, isa nga malaking kwento na lang ito. Kung matatandaan ninyo, di ba, ito yung bangketa, itong kinakatayuan natin, tapos ito yung kumurot pa ng kokonte sa kalsada. Kaya yan na ang nangyayari ngayon. Dapa na siya, kwento na siya, at wala na. Hahakutin na lang to ng DPW, syempre District 2, para mahakot to mga panambak. O, isa nga malaking kwento na lang siya. Pati yung barangay na mataas, wala na din. Pati yung daycare na sinasabi. Maingay dito. O, yan ang ating latest update. Kala nyo, hindi natin babalikan ha. Sabi ko sa inyo, babalikan natin eh. Babalikan natin yan. Dapa na, debris na lang ang natira. Salamat kung sino man yung naka-assign dito. Pero I think ang naka-assign dito is DPW Highway Division District 2. Dahil alam ko District 2 ito. So sila yung mga yan, nakikita nyo. So susunod, yan yung kinukuha ng mga DPS, yung mga panambak. Mapping, hauling, yan yung hinahakot nila.
So, yan na yung ating balita. Kung matatandaan ninyo, idudugtong na lang natin sa video na to, sa unahan ng video, yung before and after, para medyo makita nyo pa. Di ba, kalsada, sila sabi nila private. Hindi naman private yan. Malinaw na malinaw, nakapatong sa bangketa. Ang lawak pa nga ng bangketa, oh. Di ba? Ayun pala yung bintana na sinasabi na natakpan, oh. Tapos garahe daw ito. Tapos yung mga bubong dito, tinanggal na rin. Ito yung barangay 208. Yan yung natakpan nila.